Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Fe, at nais kong simulan ang kwentong ito sa pamamagitan ng isang tanong, paano kung ang pinakamahalagang aral sa buhay ay natutunan natin sa mga hindi inaasahang pagkakataon? Sa kwento kong ito, ipapakita ko kung paano ako natuto sa bawat hakbang ng buhay, at paano ko natutunan na ang bawat pagsubok ay may dala ding mga biyaya. Sana ay magbigay ito ng bagong pananaw sa inyo sa inyong sariling buhay. Alam ko, iba na ang tingin niyo sa akin based pa lang sa pamagat ng kwentong to. Hindi ko rin naman kayo masisisi. Kahit ako nga, hindi ko maintindihan kung paano ko napunta dito. Pero ito yung totoo. Araw-araw, iba-ibang lalaki ang gumagalaw sa akin. Parang naging normal na lang. Parang parte na ng sistema ko yung mapagod hindi lang sa katawan, kundi pati sa loob. Pero bago niyo ako husgahan, hayaan niyong ikwento ko kung bakit ganito ang naging buhay ko. Hindi ko to pinili dahil gusto ko. Pinili ko to kasi wala akong ibang makita noon. Wala akong ibang masandalan. At siguro, hindi rin kasi ako natutong humingi. Lumaki akong sanay na may pagkain sa mesa pero wala namang nagtatanong kung okay ba ko. Hindi uso sa amin yung yakap o lamang. Basta may pera ka sa baon, tapos na. Wala nang, anak, kumusta ka? Hindi uso ang mahal-mahal kita. Kaya natutunan kong maging matigas kahit ang totoo, ang lambot-lambot ko sa loob. Nagsimula ako sa simpleng racket-racket. Yung akala mong mabilis na pera, kaya go lang. Una awkward, syempre, kakatakot. Pero habang tumatagal, natutunan kong patayin ang konsensya ko. Mas madaling magpanggap na wala kang nararamdaman kaysa umasa na may magmamahal sa'yo ng totoo. Hanggang isang araw, dumating siya. Si Landon. Puti, matangkad, parang artista. Ang bango, hindi katulad ng mga lalaking sinusundo ako ng kung saan-saan. Siya yung tipong hihintayin ka matapos kumain bago ka yayain umalis. Hindi mabilisan, hindi basta-basta. Para akong binigyan ng bagong paghinga. Parang biglang may kulay yung mundo ko. Pero habang mas nagiging totoo yung saya ko kay Landon, mas nararamdaman kong ang dumi-dumi ko. Kasi habang kasama ko siya, habang tinititigan niya ako na parang ako lang ang babae sa mundo, sa loob-loob ko, alam kong hindi niya alam yung totoo. Na habang hinahawakan niya yung kamay ko, may ibang kamay nang humawak sa akin kanina. Na habang binubulong niya na ang ganda ko, ilang beses na akong tinawag na ganda ng iba, pero hindi galing sa pagmamahal, galing sa libog. Hindi ko na alam kung tama pa bang umaasa ako na kaya niya kong tanggapin. Kasi kahit ako, hirap tanggapin yung sarili ko. Parang katawan ko binenta ko na, pero yung kaluluwa ko, parang hindi ko na mabawi. Hindi ko rin alam kung anong mas masakit yung ginagawa ko, o yung posibilidad na baka kapag nalaman niya lahat, iiwan niya rin ako. Kaya ngayon, nandito ako, nagsusulat. Kasi pagod na ako magpanggap na okay lang lahat. Hindi na ako matigas, hindi ko na kayang mag-isa. Kaya DJ, ikaw na lang muna ang sasabihan ko. Kasi hindi ko alam kung kanino pa ako pwedeng magsabi ng totoo.
Tingin mo ba, masama akong tao? Tingin mo ba, may babaeng tulad ko na may karapatang umasa ng totoong pagmamahal? Paano kung ang katawan ko pag-aari na ng iba, pero ang puso ko, kanya lang? Saan ba nagsisimula ang pagiging malinis, sa panlabas ba, o sa panloob? Kaya ko pa bang magsimula uli? O baka ganito na lang talaga ako habang buhay? Simula pagkabata, sanay na akong wala. Hindi gutom, ha? Hindi ko naman masasabing nagutom ako. Laging may pagkain sa mesa. Lagi rin akong may baon pagpasok. Pero hindi ko maalala kung kailan ako huling niyakap ng nanay ko. Hindi ko rin matandaan kung kailan ako huling tinanong ng tatay ko kung okay lang ba ako. Parang boarding house lang talaga yung bahay namin. Uwi, kain, tulog. Walang kwentuhan, walang lamang. Basta buhay ka, okay na yon. Kaya siguro natutunan kong tumigas. Hindi yung tipong malakas, kundi yung tipong walang pakiramdam. Kasi saan ka ba huhugot ng lamang kung wala namang nagturo sa'yo kung paano? Bata pa lang ako, natutunan ko na, kung may kailangan ka, ikaw ang gagawa ng paraan. Hindi uso ang hingi, hindi uso ang drama. Pagkain yan, tapos ka na. Ganun lang. Doon ko rin natutunan na hindi lahat ng pagkabusog, nakakabusog talaga. Ang hirap ipaliwanag, pero kahit busog yung tiyan ko, parang ang butas-butas ng pagkatao ko. Parang kahit ilang kutsara ng ulam, kulang pa rin. Hindi ko lang alam noon, pero yun pala yung gutom sa yakap. Yung gutom sa atensyon. Yung gutom na hindi kayang bayaran ng pera o pagkain. Hanggang sa tumanda-tanda na ako, napunta ako sa mga barkadang hindi rin buo. Pare-pareho kaming sanay magpanggap na matigas, pero lahat kami basag. Doon ko unang narinig yung mga kwento ng mga babae na kumikita ng mabilis. Isang gabi lang, isang linggo na ang gastos. Una, natawa ako. Seryoso? Katawan mo, ibebenta mo? Pero alam mo yung pakiramdam na kapag wala ka ng mahugot, kahit mali, sinusubukan mong unawain kung bakit ginagawa ng iba. Hanggang sa dumating din ako sa puntong naintindihan ko sila. Hindi siya biglaan. Hindi ako nagising isang araw tapos nagdesisyon na ibenta ang sarili ko. Maliit na hakbang muna, may lumibre ng damit, may nagbigay ng pera kahit hindi ko hinihingi. Tapos may kapalit na haplos. Hanggang sa unti-unti, napalitan na ng presyuhan ang haplos. Ang bilis, parang bago ko pa mapansin, parang hindi na ako si Fe, na simpleng babae lang. Parang naging produkto na lang ako ng mga lalaking may sobrang pera pero kulang sa pagmamahal. Alam mo yung pakiramdam na parang wala ka ng sariling katawan? Na parang bawat haplos ng iba, may parte ng sarili mong nawawala? Ganon yung nangyari sa akin. Pero sa labas, nakangiti ako. Marunong akong ngumiti, magpanggap na okay. Pero sa totoo, unti-unti akong nauubos. Hindi ko ito pinasok dahil malandi ako. Hindi ko ito pinili kasi gusto kong magpakasarap. Pinasok ko to kasi wala na akong makita noon. At kung meron man akong pinakamasakit na natutunan, yun yung realization na minsan, hindi lang pera ang kapalit ng katawan mo, minsan, pati konsensya mo, pati respeto mo sa sarili, unti-unti mong ibebenta.
At ang pinaka nakakatawa, habang ginagawa ko lahat ng to, umaasa pa rin akong darating yung araw na may yayakap sa akin hindi dahil binayaran ako, kundi dahil gusto lang nila akong yakapin. Ang hirap noon, kasi hindi ko na alam kung deserve ko pa yon. Ngayon naiisip ko, baka kaya ang dali kong ibigay yung katawan ko, kasi mulat-mulat simula, walang nagpakita sa akin kung paano maging mahalaga. San ba talaga nagsisimula yung pagkabasag? Sa bahay ba? O sa mga taong dapat sana nagmamahal sa'yo pero pinabayaan ka? Hindi ko alam. Basta ang alam ko, natuto akong ngumiti kahit basag na basag na ko. Si Landon, yung klase ng lalaking hindi ko akalaing mapapansin ako. Afam, matangkad, maputi, ang bango palagi. Parang iba ang ihip ng hangin pagkasama ko siya. Hindi ko alam kung swerte o laro lang ng tadhana, pero nung dumating siya, parang biglang nagkulay yung mundo ko na dati puro abo lang. Hindi siya kagaya ng ibang lalaki na lumalapit sa akin para lang gamitin ako. Hindi siya yung tipong tititig sa'yo na para kang ulam na gusto niyang lamunin. Hindi ganun si Landon. Kapag tinititigan niya ako, para akong tao. Para akong babae. Yung tipong may halaga. Sa unang beses ko maramdaman yun, halos hindi ko alam paano huminga. Sa tuwing magkasama kami, lagi akong kinakabahan. Hindi dahil takot ako sa kanya, kundi takot ako na baka isang araw mawala to. Na baka isang araw, malaman niya kung sino talaga ako. At yun nga ang kinakatakutan ko, dumating din yung araw na yun. Hindi ko na rin kinaya yung konsensya ko. Ayoko na magtago. Kaya isang gabi, habang magkausap kami, sinabi ko na. Hindi ko binuo agad, pero binigay ko yung totoo, kung anong ginagawa ko para mabuhay, kung paano ako nabubuhay sa katawan ko, kung ilang beses na akong nahubaran ng ibang lalaki bago niya pa ako nahawakan ng totoo. Hindi ko alam kung anong aasahan kong sagot. Siguro akala ko sisigaw siya, magmumura, aalis, iiwan ako ng parang wala lang. Pero hindi, tahimik lang siya, hindi galit, hindi rin malambing, tahimik lang. Mas masakit pala yung ganon, yung hindi mo alam kung anong iniisip ng taong gusto mong magtanggap sa'yo. Ang bigat ng katahimikan niya. Mas mabigat pa kaysa sa kahit anong sinabi ko. Parang bawat segundo na lumilipas na hindi siya nagsasalita, unti-unti akong lumulubog. Gusto kong hilahin yung sarili ko palabas, pero hindi ko alam kung saan ako kakapit. Kahit hindi siya nagsalita ng masama, ramdam kong may pader na biglang tumayo sa pagitan namin. Hindi ko alam kung awa ba yung nakita ko sa mga mata niya o disappointment. Basta ang alam ko, hindi na siya katulad nung una. Hindi na kasing gun. Mas lalo akong kinain ng takot. Kasi paano kung tama yung iniisip ko, na kahit anong gawin kong pagbago, kahit ilang beses kong linisin yung sarili ko, hindi na ako magiging sapat para sa mga mata niya. Paano kung kahit sinong lalaki pa ang dumating, pareho lang din ang magiging tingin nila sa akin?
Paano kung kahit anong pagmamahal ang ibigay nila, hindi na ako kayang mahalin dahil sa nakaraan ko? Gusto kong sabihin na kaya ko pa. Na kaya ko pang magbago. Pero ang totoo, hindi ko alam kung kaya ko talagang takasan yung parte ng buhay ko na yun. Kasi kahit gusto kong maging malinis, kahit gusto kong maging buo, parang bawat lalaking dumaan sa akin, may tinanggal na parte ng pagkatao ko na hindi ko na mababalik. Gusto ko siyang yakapin ng mahigpit nung gabing yun. Gusto kong humingi ng tawad, gusto kong sumigaw, gusto kong sabihin na, mahalin mo naman ako kahit ganito ako. Pero hindi ko nagawa. Nanahimik din ako. Pareho kaming tahimik. Pareho kaming natatakot sabihin ang totoo. Doon ko naramdaman na kahit nandyan siya sa harap ko, parang ang layo-layo na niya. Pinangarap kong ako yung babae na kaya niyang ipagmalaki. Pero ang totoo, ako yung babaeng mahirap tanggapin. At ang masakit, kahit gaano ko siya gustong piliin, baka ako mismo yung hindi marunong tanggapin ang sarili ko. Kaya paano nga ba? Paano ka mamahalin ng totoo kung sarili mo, hindi mo pa kayang mahalin? Akala ko nung una, kaya ko. Kaya kong pagsabayin. Kaya kong itago. Kaya kong hatiin yung sarili ko, kalahati para kay Landon, kalahati para sa mga lalaking binabayaran ako. Pero habang tumatagal, doon ko na-realize, hindi pala ganun kadali. Hindi pala kayang paghiwa-hiwalayin ng puso, katawan, at konsensya. Lahat sila magkakadikit. Kailangan ko ng pera. Yun ang totoo. Hindi ko kayang isara lahat at basta umasa sa kung anong wala. May bayarin, may pagkain, may mga araw na kahit gusto ko ng bago, kailangan ko pa ring lumanghap ng pare-parehong kahihiyan para lang mabuhay. Pero sa bawat haplos ng ibang lalaki, sa bawat pagdampi ng labi nila sa balat ko, hindi ko mapigil ang isipin siya. Si Landon. Habang may ibang humihila sa akin papunta sa kama, naiisip ko kung ano kayang ginagawa niya. Kung iniisip niya pa kaya ako. Kung naaalala niya pa yung mga tawa namin, yung mga simpleng kwentuhan na parang ako lang ang laman ng mundo niya. Ang sakit, kasi habang katawan ko bumibigay, ang konsensya ko bumubulong ng, anong ginagawa mo? Hindi ko mapigil ang mapangiti minsan kahit kaharap ko ibang lalaki, hindi dahil sa saya, kundi dahil may sakit na akong hindi maipaliwanag. Parang sinasampal ko yung sarili ko habang pinapaubaya ko yung katawan ko sa iba. Ang hirap, kasi habang ginagawa ko yung trabaho ko, para akong lumulubog sa putik na hindi ko na alam kung paano aahon. Ramdam ko rin si Landon. Unti-unti siyang lumalayo. Hindi niya kailangang sabihin. Hindi niya kailangang magsalita ng masakit. Ramdam ko sa mga mata niya. Ramdam ko sa mga text niyang hindi na kasing haba, hindi na kasing lamang. Ramdam ko sa mga katahimikan niya na dati punong-puno ng kwento. Alam ko, ako rin yung may kasalanan. Ako rin yung hindi makabitaw. Ako rin yung nagpapapili. Pero hindi ko rin alam paano ko sisimulan. Kasi paano kung bumitaw ako sa trabahong to, saan ako pupunta?
Sinong sasalo sa akin? Paano kung wala naman talagang naghihintay? Kaya nagpatuloy ako. Kahit bawat gabi pakiramdam ko basag na basag na ako. Kahit pakiramdam ko, parang wala na akong natitirang parte ng sarili ko para ialay sa kanya. At mas masakit, kasi alam kong habang ginagawa ko to, hindi ko lang niloloko si Landon, niloloko ko rin yung sarili ko. May mga gabi na pagkatapos ng lahat, nakatitig lang ako sa kisame, tahimik lang, pero ang bigat ng dibdib ko. Hindi ko na alam kung anong mas mabigat, yung katawan kong pagod, o yung puso kong hindi na alam kung ano pang halaga niya. Gusto kong tumigil, pero hindi ko alam paano. Gusto kong sabihin kay Landon na, antayin mo ako, aayusin ko sarili ko, pero paano kung pagbalik ko, hindi na ako yung babaeng kilala niya. Hindi ko alam kung may pag-asa pa ako. Hindi ko alam kung may natira pa sa akin na pwedeng mahalin ng buo. Sa bawat lalaking dumaan sa katawan ko, parang unti-unti ring nawawala yung karapatan kong mahalin ng totoo. Kaya tanong ko, kung ganito na ko kabasag, may buo pa ba akong pwedeng ibigay? Hindi ko na mabilang kung ilang lalaki na ang dumaan sa akin. Ilang kamay na ang humawak, ilang labi na ang humilik, ilang bisig na ang yumakap pero hindi ako minahal. Sa dami nila, parang nawala na ko. Hindi ko na alam kung sino pa ba ako kung hindi ito, babae na binabayaran, babae na ginagamit, babae na pinipili lang kapag gusto nilang mag-init. Minsan, tinatanong ko sarili ko, pwede pa ba akong magmahal? Pwede pa ba akong mahalin? Kasi kahit anong gawin ko, parang laging may mantsa. Kahit magsuot ako ng maganda, kahit ngumiti ako ng totoo, kahit pilitin kong maging malinis, parang palaging may bakas na hindi ko na kayang burahin. Ayoko na ng ganito. Paulit-ulit na lang. Kumikita nga ako, pero bawat kita may katumbas na hiya. Hindi ko alam kung alin ang mas mahirap, yung hawakan ka ng lalaki na alam mong hindi ka kayang mahalin, o yung umuwi ka sa kwarto mong mag-isa na mas malamig pa kaysa sa katawan mong pagod. Naalala ko pa dati, may mga panahon na feeling ko kaya kong piliin kung sinong lalapit sa akin. Kaya kong sabihin kung kailan ko gustong gawin, kung sino ang gusto ko. Pero habang tumatagal, hindi na ako pumipili. Basta may bayad, sige. Basta may kailangan bayaran, go lang. Parang wala na akong choice. Pero ngayon, iniisip ko, baka meron pa. Baka kaya pa. Baka may natitira pa sa akin na pwedeng bumangon. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Hindi ko alam kung paano babalikan yung sarili ko bago pa ako maging ganito. Sino ba ako noon? Ano ba yung mga pangarap ko dati? Saan na napunta yon? Bakit parang hindi ko na maalala kung ano yung mga simpleng bagay na nagpapasaya sa akin dati? Bakit parang ang alam ko na lang ngayon, katawan ko? Gusto ko na talagang tumino. Gusto kong maging babae na kaya kong ipagmalaki sarili ko. Gusto kong maging babae na hindi nahihiyang tumingin sa salamin. Pero hindi ko alam kung may natitira pa bang buo sa akin. Kasi parang bawat gabi na pinapahawak ko yung katawan ko sa iba, parang unti-unti ring pinupunit yung natitirang respeto ko sa sarili ko.
At oo, iniisip ko si Landon. Iniisip ko kung worth it pa ba akong ipaglaban. Iniisip ko kung may lalaki pa bang kayang mahalin ang kagaya ko, hindi lang katawan, kundi pati yung basag na kaluluwa ko. Paano kung kahit anong paglinis ko, may bahid pa rin ang kahapon ko? Hindi ko rin alam kung deserve ko pang maging masaya. Kasi minsan iniisip ko, baka ito na yung parusa ko. Baka ito na talaga yung kwento ko. Baka hanggang dito na lang talaga ako, palaging ginagamit, palaging nilalapastangan, palaging nagpapanggap na matatag kahit wasak na wasak na sa loob. Pero kahit ganon, may maliit na parte ng puso ko na ayaw sumuko. Maliit lang, mahina, pero buhay pa. Yung parte na gusto pang subukang maging buo. Hindi ko alam kung saan magsisimula, hindi ko alam kung kaya pa. Pero gusto ko na talagang tumino. Hindi dahil sa kanila, hindi dahil kay Landon, hindi dahil gusto kong may pumili sa akin. Gusto kong tumino kasi gusto ko na ring pumili ng sarili ko. Pero paano? Paano ka babalik sa buo kung hindi mo na maalala kung ano itsura mo bago ka mabasag? Hindi ko inakala na may darating na pagkakataon na ganito, isang simpleng alok, isang simpleng trabaho, pero parang ang bigat-bigat ng desisyon. Isang kaibigan ng kaibigan ang nagsabi, kung gusto mo ng disenteng trabaho, may bakante sa eatery. Hugas plato, hindi kalakihan ang kita pero marangal. Parang ang gaan pakinggan, pero ang totoo, ang bigat. Una kong naisip, kaya ko ba? Kaya ko bang tumayo maghapon, maghugas ng plato, mag-amoy sukat mantika, tapos pag-uwi, halos wala rin akong matira sa kita? Sanay ako sa mabilis na pera. Sanay ako sa isang gabi, bayad lahat ng utang. Pero ito, 500 piso sa isang araw kung suswertehin. Maliit, pero malinis. Maliit, pero tahimik ang konsensya. Noong una, tinanggihan ko. Kasi sino bang tanga ang papalit ng malaking kita sa ganito? Pero habang lumalalim ang gabi, habang nararamdaman ko na yung katawan ko hindi na kasing sigla, habang naririnig ko ang sarili kong buntong hininga sa bawat pag-uwi, doon ko na-realize, hindi ko na pala hinahanap ang pera. Ang totoo, gusto ko na lang ng kapayapaan. Tinanggap ko rin, sa huli. Hindi agad-agad, pero unti-unti. Nung unang araw ko doon, hindi ko alam kung matatawa o maiiyak ako. Ako to, nakayuko sa lababo, kamay ko kulubat na sa sabon, pawis na pawis, pero ang weird, ang gaan ng pakiramdam ko. Parang first time ko ulit huminga ng hindi mabigat. Pero kahit anong pilit kong ituwid yung landas ko, hindi mawawala yung bakas ng kahapon. Kahit anong hugas ko ng plato, hindi ko kayang hugasan yung mga alaala ng katawan kong binenta ko. Kahit anong sabon ang gamitin ko, hindi matanggal yung bigat ng mga lalaking dumaan sa akin. Kahit wala nang ibang humahawak sa akin ngayon, parang nararamdaman ko pa rin yung mga kamay nila sa balat ko. May mga araw na nadudulas ako, hindi sa basang sahig, kundi sa pag-iisip.
Naiisip ko, paano kung bumalik na lang ako sa dati? Mabilis ang pera, hindi na ako magpapakahirap. Pero sa bawat pagdampi ng sabon sa palad ko, parang pinapaalala ng sarili ko na hindi pera ang hanap ko, respeto. Respeto mula sa iba, pero higit sa lahat, respeto sa sarili ko. Hindi ko alam kung paano ko haharapin si Landon kung sakaling mag-cross ulit ang landas namin. Hindi ko rin alam kung may halaga pa bang natitira sa akin sa paningin niya. Pero ang sigurado ko, ayoko nang maging babae na ginagamit lang. Gusto ko maging babae na kahit simpleng hugas plato lang ang trabaho, kaya kong tumingin sa salamin na hindi ako naiiyak sa hiya. Pero ang hirap, kasi kahit nagsisimula na akong magbago, parang laging may boses sa utak ko na bumubulong, hindi ka na magiging malinis. Kahit anong gawin mo, babalikan at babalikan ka ng kahapon mo. Pilit kong nilalabanan, pero hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin. Kasi kahit gusto ko nang maging bago, pakiramdam ko, laging may mantsa na hindi ko kayang tanggalin. Kaya ko pa ba talaga? Kaya bang talunin ng bagong simula ang bigat ng kahapon? O baka kahit anong linis ko, basag pa rin ako sa loob? Hindi ko alam kung bakit ko siya pinatawag. Hindi ko rin alam kung bakit ako umasa na baka pwede pang ayusin. Siguro kasi kahit ilang beses akong sabihin sa sarili kong kaya ko mag-isa, hindi ko pa rin kayang lunukin na baka ito na talaga yung dulo namin. Nung dumating siya, parang lahat ng hangin sa paligid, biglang bumigat. Hindi siya nagsalita agad. Ako rin, hindi ko alam kung saan magsisimula. Ang dami kong gustong sabihin pero natatakot akong baka sa bawat salitang lumabas sa bibig ko, lalo lang siyang lumayo. Kung aalis ka, umalis ka na, yun ang nasabi ko. Diretso, walang preno. Pero ang totoo, hindi yun ang gusto kong sabihin. Ang totoo, gusto kong sabihin, pwede bang manatili ka? Pero nauna ang takot kaysa sa pag-asa. Nauna yung galit kaysa sa pangarap. Kaya ang lumabas sa bibig ko, paninindigan na hindi ko naman talaga gusto. Tahimik lang siya. Yung klase ng katahimikan na mas nakakasira kaysa sa sigawan. Yung tipo ng tahimik na para bang sinasabi niyang tapos na kami kahit wala pa siyang sinasabi. Hindi ko alam kung awa ba yung nasa mata niya o sakit. Basta ang alam ko, hindi na siya yung Landon na una kong nakilala. Hindi na siya yung lalaki na tititig sa akin na parang ako lang ang babae sa mundo. Nanghina ako. Gusto kong magpaliwanag. Gusto kong isumbat lahat ng dahilan kung bakit ako naging ganito. Gusto kong sabihin na hindi ako ganito dati. Gusto kong isigaw na wala namang nagturo sa akin kung paano maging buo. Na mula pagkabata, ako na yung nagturo sa sarili kong tumayo, kahit wala namang nagturo kung paano magmahal. Pero wala, hindi ko masabi, kasi baka mas lalo lang niyang makita kung gaano ako kabasag. Gusto kong magbago, bulong ko, halos hindi ko na marinig ang sarili ko. Gusto ko na, pero hindi ko alam kung paano. Ramdam ko yung luha na pilit kong pinipigilan. Hindi dahil ayokong makita niya akong mahina, kundi dahil baka kapag nakita niya akong umiiyak, isipin niyang drama lang lahat ng to.
Pero hindi to drama. To yung buong pagkatao kong pilit kong nilalabanan bawat araw. Alam kong nasaktan ko siya. Alam kong hindi ko lang niloko ang katawan ko, niloko ko rin siya. Pero ang masakit, hindi ko naman talaga siya niloko. Kasi sa lahat ng lalaking dumaan sa akin, siya lang yung minahal ko ng totoo. Pero mahal ba ang sapat para bumura ng lahat ng mali? Bakit parang hindi? Bakit parang kahit anong pilit kong magpakatotoo sa kanya, hindi pa rin sapat? Bakit parang kahit ibigay ko lahat, kulang pa rin? Bakit parang palaging may kulang? Hindi ko alam kung paano ka tutulungan kung ikaw mismo hindi mo alam kung gusto mo, sabi niya. Hindi galit, hindi malamig, pero ramdam mo yung bigat ng bawat salita niya. Ramdam mong pagod na siya. Ramdam mong baka ito na nga yung huli. Hindi ko na siya pinigilan. Hindi ko na sinabi yung totoo, na gusto kong lumapit, gusto kong yakapin siya, gusto kong magmakaawa. Hindi ko nagawa, kasi natatakot akong baka kahit yakapin ko siya, hindi na sapat yun para burahin lahat ng kasalanan ko. Kaya ang nasabi ko lang ulit, umalis ka kung aalis ka. Pero ang hindi ko sinabi, pakiusap, manatili ka. Hindi ko alam kung anong mas mahirap, yung mawala ng pera o yung mawala ng taong unang tumingin sa akin na parang mahalaga ako. Ngayon, iniisip ko, kaya ko pa bang ipaglaban to? O baka ako na lang yung lumalaban sa isang laban na matagal nang tapos? Hindi siya bumalik, hindi na siya nagparamdam, at hindi ko na rin siya hinabol. Hindi dahil ayoko, kundi dahil natutunan ko na ring tanggapin na hindi lahat ng gusto natin, makukuha natin. Hindi lahat ng tao na dumating sa buhay mo, para manatili. Minsan, dadaan lang sila para ipaalala kung gaano ka kabasag, o baka para ipaalala na kaya mo pa ring mabuo. Hindi fairy tale yung ending ko. Wala akong prinsipe, wala akong happy ever after. Pero may bago akong simula. Hindi pa buo, hindi pa malinis, pero hindi na katulad ng dati. Hindi na ako yung babaeng basta na lang magpapagamit sa kahit sino para lang mabuhay. Ngayon, ako na yung pipili kung sino ang lalapit sa akin. At kung may lalapit man, hindi na dahil binayaran nila ako, kundi dahil pinili nila ako. Nagpatuloy pa rin ako sa eatery. Oo, maliit ang kita. Oo, mabaho ang kamay ko pag-uwi. Pero ang sarap sa pakiramdam na wala akong kailangang bayaran gamit ang katawan ko. Kahit konti lang yung naiipon ko, kahit hindi glamorous, iba yung tahimik ang konsensya. Iba yung natutulog ka na hindi mo kailangang mandiri sa sarili mo. Pero hindi ko rin ipagkakaila, may mga gabi pa ring bumabalik sa akin yung mga alaala. Mga gabi na naaalala ko yung mga mata ni Landon. Mga gabi na iniisip ko, baka kung naging matino lang ako noon, baka kami pa. Pero tapos na yon. Hindi ko na pwedeng habulin yung mga bagay na hindi na para sa akin. Ang mas mahirap pala, hindi yung mawalan ng minamahal, kundi yung mawalan ka ng tiwala sa sarili mo. Pero unti-unti ko ring natutunan. Hindi kailangang mabilis, hindi kailangang perfect, basta bawat araw, may hakbang akong ginagawa para piliin yung sarili ko.
Kahit minsan mabagal, kahit minsan nagdududa pa rin ako kung tama ba yung ginagawa ko. Hindi rin ibig sabihin na bigla kong minahal ang sarili ko. Hanggang ngayon, nagtatanong pa rin ako. Paano ba magmahal ng sarili kung simula't simula, hindi mo alam kung anong itsura ng mahal? Paano ba maging buo kung simula't simula, hindi ko naman naranasan maging buo? Siguro hindi ko pa kaya sagutin lahat. Siguro matagal pa bago ko masabi sa sarili ko na, ayos na ako. Pero hindi na katulad ng dati na lagi kong hinahanap yung sagot sa ibang tao, lalo na sa mga lalaki. Ngayon, kahit hindi ko pa alam lahat ng sagot, alam kong sa sarili ko na ako magsisimula maghanap. Ako na lang uli, hindi bilang babae ng iba. Hindi bilang katawan na pinapasa-pasa. Ako, kahit basag, kahit may mantsa, kahit hindi sigurado kung anong kinabukasan. Basta ako, kasi baka doon nagsisimula lahat yung piliin mo muna ang sarili mo bago mo asahang pipiliin ka ng iba. Pero hanggang ngayon, tanong ko pa rin, paano ba maging buo kung simula't simula, hindi ko alam kung anong itsura ng buo? At paano kung hanggang dulo, ako na lang talaga ang natitirang pipili sa sarili ko? Kakayanin ko ba?